Uh, good morning guys, uh, welcome back to my channel. So mayroon po akong uh, papakita sa inyo kung paano po mag-troubleshoot ng amplifier. So mayroon po tayong aayusin na amplifier na ang brand niya is ito po, uh, D B Audio. So ayan po. So magkaiba po ang design ng ano sa mga concert o doon sa uh, ibang amplifier. Pero uh, konti lang ang pagkakaiba niyan, design ng circuit niya. So ito guys, ang problema po nito ay ano, yung output niya, yung uh, speaker output niya. So meron pong uh, D C volts. So dapat po uh, wala pong uh, voltahe na lumalabas doon sa speaker. Kaya ang nangyayari, umuugong yung uh, speaker or nasisira. So ito guys, papakita ko sa inyo kung paano natin ayusin ng napaka-simple lang. So napaka-basic lang po. So actually uh, guys, marami na akong pinalitan nito. Ito, mga pyesa, yung mga kinalawang na. Mga yan, mga mylar capacitor, then transistor, capacitor. So ayan po. So pinalitan ko na po yan, pero hindi pa po naayos. Bago tayo mag-check ng mga resistor, so kailangan muna natin tanggalin yung mga kinakalawang na pyesa para ma-check natin kung ano pa yung magiging problema niya. So ito guys, bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe my channel, then paki-like and share. Then paki-hit ng notification bell para lahat ng video na i-upload ko ay updated po kayo. So guys, tara umpisa na natin. So bago natin na uh, umpisahan, uh, isaksak muna natin tong uh, amplifier. Tingnan muna natin kung ano ang problema niya. So ito guys, saksak muna natin. So ayan, sinapinan muna natin ang papel para hindi mag-shorted. So ayan guys. So, so ito guys, i-open na po natin. So ayan guys. So may power po siya. Ayan, may power po siya. Gumagana po yung uh, fan ng uh, heatsink. Pero po, uh, hindi po nag-on yung uh, relay ng speaker. So ayan po. Uh, off muna natin ha. Off.
Then, tingnan natin ha, kung uh, mag, uh, <clears throat> mag-on yung relay. Ito pa yung problema niyan guys. So ito guys, tingnan natin. So ayan guys, hindi nag-on yung relay. Kasi po, uh, yung speaker output niya may D C volts. So ngayon yung po ang check natin. So check natin sa multi, multi-tester. So gamit tayo ng analog kasi ito yung ating uh, available na pantester. So set natin sa D C volts fifty. Yan, fifty volts. D C, D C po yan. Then i-ground po natin to. So dito natin i-ground. So may uh, ground ng speaker. So ayan. So hindi tayo kukuha ng uh, uh, dito sa out speaker niya, dito sa uh, terminal niya kasi uh, wala po siyang power doon kasi hindi nag-on yung kanyang relay, yung sa speaker. Okay? So dito tayo sa uh, transistor kukuha yung sa output niya. So ito po yung uh, left channel, ito po yung right channel. So ito yung apat na to, left channel, ito right channel. So, okay po. So ang isa lang po dito na channel ang merong D C volts. So check po natin. So okay guys, i-on natin yung amplifier. So ayan guys. So ayan, power na. So ito naka D C volts tayo. So check natin dito sa left channel. Ito po yung ano, ito po yung output niya, yung sa speaker. So ito po. So yan po guys, oh. Halos nasa uh, thirty volts. Yan po. So dito. So ayan, ganun din. Halos nasa thirty volts din. Dito sa pangatlo. Ayan, meron din, thirty volts din. At doon sa pang-apat, meron din yan. So ayan. So ayan po. So dito sa channel na to, may D C volts siya. So dito tayo sa kabila. Check natin sa kabila. So wala po. So wala po siyang voltahe dito rin sa kabila. So ayan. Wala, wala rin po siyang voltahe. Dito sa kabila, wala rin po. Dito sa pang-apat, so wala rin po. So ibig sabihin guys, ang may problema, ito lang na kabilang channel.
So ngayon, check natin kung ano yung problema niya. Okay guys. So bunutin muna natin. Off na, na, off muna natin. Ayan. So guys, napaka-basic lang po nito. Tuturo ko kagad sa inyo kung ano ang naging problema nito. Kasi guys, napalitan ko na po ito ng mga pyesa. Ito, ito yung mga pyesa na naipalit ko yan. So, ah, ito yung ano, yung tinanggal ko. So pinalitan ko na po yan. Pero ganun pa rin, may problema pa rin. Kasi ito, mga kinalawang na. So ngayon, check natin. Tuturo ko sa inyo kung saan yung problema. Kung bakit merong uh, D C volts doon sa kanyang speaker. So okay po, dapat wala po yan. Kasi pag merong voltaheng lumalabas dyan, masisira, masusunog yung speaker nyo. Or itong ano, itong uh, relay, hindi po siya nag-automatic on pag may D C volts. Okay po. So okay guys, uh, check ulit natin. Mag-voltage uh, rating po tayo na uh, nakaganyan yung board. So okay guys, so saksak muna natin. So siguraduhin po natin na wala pong uh, uh, magiging short dito. Kasi ito pong pinatungan natin heatsink to. So nilagyan natin ng papel para hindi siya mag-short. Okay po guys. So ayan, saksak muna natin. Then i-power on natin. So ayan guys. So ayan, may power na po. Then yung blower niya. So mag voltage rating po tayo. Tingnan natin kung uh, ganun pa rin. Kung may voltahe pa rin yung kanyang output. So ito po guys. Ito po yung ano, ito po yung line ng speaker niya. Ito yung output niya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito po yung may D C volts. Tingnan po natin ha. So ayan guys oh. So may D C volts po siya. So ito guys. So ayan. So ngayon, bakit nagkakaroon ng D C volts dito samantalang dito sa kabila wala po? So ayan oh, wala po siya. So wala pong D C volts. Ito. Ayan, wala pong D C volts. Ito yung isang channel niya. Pero ito meron. So bakit po guys nagkakaroon ng uh, D C volts siya? Kasi po, ang nagiging problema dito, nagkakaroon siya ng open na resistor.
Yan po ang problema dito. Kaya, kaya guys, mag-check po tayo ng resistor dito sa transistor na to na uh, number uh, two S C fifty-two hundred. So dito. So tingnan natin yung linya niya. Ah, tingnan natin yung linya niya dito, yung sa output niya, kung saan pumunta. Ito. Ayan, may mga resistor siya dito. Dito. So ito guys, ah, dito sa section na to. Dito tayo mag-focus sa section na to. Ayan, dito. So dahil dito ang problema niyan. So ito, lahat ng resistor, i-check nyo. Ayan, ayan. So dahil ako, ah, alam ko na kung anong naging problema. Ituturo ko sa inyo kung alin yung naging problema dito. Kung alin yung sira na resistor. So nag-check ako dito, good po yan. So galing po yan dito, papunta dito. Ayan, yung circuit na yan. Ito yung mga low resistance na resistor. Yung output niya, then papunta rito. Then ito yung nakita ko guys. Ito yung resistor na to. So ayan. So ngayon, titingnan natin kung uh, ilan ang value niya. So sa ibang ano, ibang amplifier, lalo sa concert, so ang nagiging problema doon is ang value niya nasa uh, thirty-three K. So ito, twenty-seven K po ito. So ito guys. So ito po yun guys. So ayan po yun. So ito, ito yung may problema po guys. So ang kulay niya, ang color coding niya, red, uh, violet, tsaka orange. So ang value po niyan is twenty-seven K. So okay po. So tatanggalin po natin yan para ma-check natin kung open ba talaga. Uh, mostly ang resistor, lahat naman ng resistor, ang nagiging problema niya is open. Wala pong nasisirang shorted yan. Lahat po open. Parang fuse lang yan. So ayan guys. So tatanggalin po natin yan.
So ito po guys. <clears throat> Ito po yung resistor na tinanggal natin. So i-check po natin. So ilagay natin sa uh, times one K. So ayan guys. Times one K. So ito guys yung tinanggal natin na sira. So malabo. Ayan. Ito po yung twenty-seven K na sira. So check natin ha. So ayan guys, wala po siyang reading. So ayan guys, wala po siyang reading. So ibig sabihin guys, open po siya. Tapos meron po ako ditong ano, nakuha na luma na pero okay pa. Same value. So ayan. Uh, same value po siya. So ayan. So red, violet, tsaka orange. Then ito, ganun din. Red, violet, tsaka orange. So i-check natin tong luma na pero okay pa. So i-check natin to. So ayan guys, oh. Good po ito, good po ito. Luma na pero good pa siya. So ayan, nasa halos twenty-seven, twenty-seven K ohms siya. So ito po siya. Ito po yung uh, luma na na good pa. Ito yung uh, temporaryng ipapalit natin, pero bibili po tayo ng bago nito. So ito po guys. Ito po yung sira. Ayan. So ayan oh, wala talagang reading. Ito yung sira. Ayan, ito yung sira. Ito yung uh, luma pero good pa.
Ayan. So, ayan po guys. So ngayon papalit muna natin to na uh, luma. Check lang natin, tingnan, na, titingnan lang natin kung uh, uh, maayos siya. Pero bibili po ako ng bago nito para ipalit natin yung bago. Pero same value din. So guys, dito muna natin ilalagay sa ilalim para uh, hindi mahirap tanggalin. Para pag nakapa, nakabili ako ng ano, nakabili na ako ng uh, bago, so madaling palitan. Uh, subukan lang natin kung uh, gagana siya kapag pinalitan natin ito. So pansamantala dito muna natin ilalagay. Pero pag nakabili tayo ng bago, babalik natin sa original position siya. So ito guys, dito muna natin nilagay para pag meron na tayong bago, madali lang tanggalin. So ang importante guys, makita natin kung uh, ito lang ba ang sira niyan. So okay guys, uh, temporary. Ilapag lang muna natin ang ganyan. Magbo-voltage rating tayo. Tingnan natin kung uh, okay na siya. Na pinalitan natin ng resistor. So ganun pa rin, lagay natin sa ground itong uh, test probe na negative. Uh, then ilagay natin sa fifty volts itong analog tester. So ayan guys. Then uh, saksak natin yung amplifier. Uh, make sure natin na uh, walang mag-short dito para iwas sira ng pyesa. So ayan guys. So ito po yung guys yung tinanggal natin. Then sa ilalim muna natin nilagay. Pero ibabalik din natin yan sa original na position. So ay guys, uh, saksak na natin. Ayan. Then power switch natin.
Tingnan natin guys ha, pag power switch natin kung mag-automatic ang relay niya. So ayan guys ha, tingnan natin kung mag-automatic ang kanyang relay pag switch on natin. Ayan guys, nag-automatic na po yung kanyang relay. So ibig sabihin okay na po yung kanyang ano. So check natin, uh, okay na yung kanyang output. So dapat wala na po siyang voltahe, D C volts. So ayan po guys. So ayan, nakaset sa fifty volts D C. So check natin tong output niya kung wala nang uh, D C volts. So ito guys. So ayan guys, wala na siyang D C volts. Kabila, pangalawa. So ayan, wala na po. Pangatlo. So ayan, wala na po. Pangapat. So ayan, wala na rin. Doon sa kabila. So ayan, wala din. So wala din. So wala din. So wala din. So guys, successful yung ating nagawa, ginawa. So okay na po siya. Nag-automatic na yung kanyang relay. Then nawala na yung D C volts niya. So guys, napakasimple lang po niyan. Uh, dito kayo tumingin sa uh, kung saan yung uh, channel na may problema, doon kayo magtutok. Lahat ng resistor dyan, kung hindi nyo kabisado, lahat ng resistor dyan, check nyo, ihang nyo yung isang paa, then test nyo. Kapag may open po dyan, yan po ang problema. So okay guys. So sana guys, may natutunan kayo sa simpleng tutorial na ito. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe my channel, then paki-like and share, share na rin. Then paki-hit ng notification bell para lahat ng video na i-upload ko ay updated po kayo. So maraming maraming salamat po, lalo na po sa nag-visit sa channel ko. So God bless.